Ito nyo malalaman kung matibay ang helmet o hindi, oh. Tibay. Ito, mas safety ka. Kasi bago nga, manipis naman, oh. Oh. Safety safety, oh. Napakatibay, oh. Mas safety ka dito. Diba?
Tangina, hindi mawasak-wasak.
Hindi mawasak-wasak, oh. Matibay.
Helmet.
So, bibili ka ng bago, local naman, tapos manipis. Hindi safety ulo mo. Diba? Ito, oh. Napakatibay, oh. Napakatibay, oh ba? Hindi mawasak-wasak.